Ay, magkape muna tayo. Kape. Ang ngiti na nakilin. <laughs> Dapat pag ano ka, tumingin ka dito. No?
Alam ko.
Pag, anong sim mo? Ha? Dati, ang itim lang dito ko, no? No?
Mm.
Ngayon, maitim pa rin. Ano bago-bago?
Siyempre, ano naman pinagbago niya?
<laughs> Ano pinagbabago? Ganda pala pag may stand, no? Malinaw ba camera?
Mm. Uy, mabagsak.
Hindi yan. Laki sana yan. Ay, dito yung dito yung kailangan. Yan. Ay, dito dapat. Oh. Yan, no? Vlog muna tayo ng ano. Ano bang gagawin natin? Siyempre, mag-vlog. Maulan dito, guys. Kaya kape muna tayo. No. Ang kape natin ganito. Isang ganito. Oh. Ang ganda ng baso. Pero umiitim to pag na wala ng laman. Oh. Pakita ko sa inyo pagkatapos. Ano? Sa kanya to eh. Bili niya. three million. Diba?
Sali nga ako dito.
Ano, di ba nagtayo tayo ng lotto? Baka nanalo na tayo, hani? Dahil tinignan na ni.
Tangi. Kaninang umaga lang tayo tumaya.
Ah, kanina lang ba yun? Akala ko ngayon, ngayon na talaga. Akala ko nanalo na tayo. Ayun lang, parang maya pa pala yun. Ano ba yan? Naginip na ata ako. Parang ipanamanalo na tayo, no? Sarap. Para ako manalo ng lotto, ah, yung business. Ako ng boss.
Buslog.
Ikaw ba? Anong gagawin mo pag nanalo ko ng lotto? Lahat ng gusto isusundin.
Ano, magtatayo ng business.
Medyo ilapit-lapit ko, ah, guys, ah.
Yung panghabang buhay na business.
Tin tingnan niyo yung, tingnan mo yung piece kung pwede na maging ano.
Tapos, yung panghabang buhay na business. Tapos,
Ano ang panghabang buhay na business?
mga sari-sari store, yung parang groceryhan, mini, mini groceryhan.
Hindi na kabili ng damit ng reject mo.
Tapos, nagtitinda ng bigas, kasi yun ang essential ng mga binibili ng tao everyday, you know.
Hindi rin na. Ha? Kaya may yaman, magpatangos ka ng ilong.
Hindi na, kontento na ako sa itsura ko. Ganda-ganda ko.
Ako hindi. Magpatangos ako ganun. Ganyan, no?
Kontento na ako sa itsura ko, guys.
<laughs> Ganyan. Gusto mo ganyan. Ganyan ang ilong mo, oh.
Huwag kayo tumingin sa kanya, sa akin kayo tumingin.
<laughs> Klase yan.
Siya daw pag nanalo daw siya sa loto, magpapa, pupunta raw siya ng Thailand, tapos magpapatangos daw siya ng ilong.
Okay. Ah, uh,
Kaya ako hindi na ako magpapatangos ng ilong. Okay na yan. Kontento na ako sa itsura ko. Content, con, ay, I'm contented. Contented. Eh, basta kontento tapos.
continue. Sasalita ka pa. Wala na ata, wala ata ulan ah.
Contented. Kaya may ulan na yun, wala na yun. Nasaan na yun? May sumagot sa akin dito eh. Binangonan daw, Floodway dahil nandun. Mag, mag-jeep na lang pala ako kaysa mag-rosaryo pa.
Ano yun?
Ay, mag-tricycle na.
Bakit? Meron daw sa jeep.
Ay, sakay ka daw, sakay daw ng jeep, papuntang Binangonan.
Tapos baba lang dun.
Floodway daw, bababa. Siguro pwede nang lakarin. Ano eh?
Oo. Di ko, di, di, di pa nakapunta sa mga lugar na yan eh.
O, pwede na lakadin yun eh.
Pero kung magtanong ka muna sa tricycle, di kung mo, ay bagay, malayo ko dito, gusto lakad na doon, mapunta doon, no?
Sabi ko, hmm.
Kajidis pa lang, malayo. Pwede.
Pagka meron ako bago mag bakit? Dito pa naman eh. Pwede makapunta ako sa ano, mag-inquire ako.
Tagal pa nun.
Ay, inquire?
twenty-two.
Mag-inquire ako sa mga tricycle doon.
twenty-two, eh, samantala ngayon, nine pa lang ngayon.
Nagpabook na nga siya eh. Because, um, she is the, um, very, <laughs> she's takot na maubusan ng, ay, yung ano mo.
Dapat tumingin ka doon kasi daw.
Yeah.
Doon ka tumingin ako sa may, ano.
Pag dito ka tumingin sa mukha mo, sa mukha mo, ang tingin mo sa ka-video ay iba.
Oo nga.
Pero pag doon ka tumingin sa camera na yun, mm,
Pag nagsalita, ganun doon. Okay. Alam mo siya, di huwag mo tingnan yung sarili mong video. Doon ko lang tumingin sa ano, ah, okay.
doon ka sa camera.
Mag-focus ka ba, eh?
Para nagtitit, nag, pero kaya, para magtititigan kayo ng nanonood.
Ako, ako tinitingnan ko talaga doon.
Para nakatingin, basta parang nag, yung nanonood sa'yo, makikita yung ano mo.
Ay, ganun ba yun? Um, guys, so na nakapanood nito, uh, i-subscribe nyo ang YouTube channel ko. Uh, Family Blanca. Ay, Family Blancada Vlog. Oo nga. Sige na, subscribe nyo na. Huwag na kayong mag-alinlangan. Pag yan, pag yan ang lumago, lahat ng subscribe, hanapin ko.
Tigi isang milyon.
Magpakilala kayo. Hanapin ko, sampalin ko kayo. <laughs> Joke lang. Salamat siyempre. Pero tingnan mo talaga, no? Noong una, ang katawan ko ay ano, yung parang, parang, parang pag ganun mo, no? Parang pag ganun mo, bino, malambot siya ng ano, no?
Mm.
Yung tubig, no? Ngayon lalo na, tigas na lahat, no? Matigas. Katawan. Ganito ang resulta pag nag, ano, ulan, kape-kape lang. Ano ba to? Ah, dokumentaryo ba to? Sabi, sabi ka na, oh.
Subs- subscribe nyo yung Lynn Cortez.
Document.
Ayan. Lynn Cortez.
Ano lang? Lin lang
Basta Lynn Cortez.
sa YouTube channel niya. Ang ano doon, six hundred, uh, four hundred sixty-one lang. <laughs> Nakasubscribe.
Kesa naman sa twenty-five. <laughs> So, alam mas marami.
twenty-five million? Ha? <laughs> Tawa-tawa lang, puro-puro na muna mga ano, no? Ba't ka pumunta sa Manila? Ano bang rason?
Ha?
Ano bang rason bakit ka pumunta sa Manila? Para hanap ng trabaho.
Para lumanghap ng sariwang hangin.
Para maghanap. Ako, ang una ko talaga punta sa Manila, ano, um, maganda.
Sariwang hangin.
Ang isip ko talaga maganda. Maganda sa Manila. Kasi sa T V kasi maganda.
Yung mga nasa probinsya ngayon na hindi pa nakakarating ng Manila, gusto-gusto nila pumunta dito. Pero hindi nila alam.
Pero para sa akin, pwede naman sila pumunta.
Sobrang hirap. Sobrang hirap. Huwag na kayong mangarap.
Pumunta si. Pwede naman pumunta kaso para alam nila.
Ayan.
Depende naman kasi kung saan ka pupunta.
Kung may pag-upa kayo agad sa bahay, kaya, pero kung makikitira kayo sa ano, <laughs> mahihirapan kayo. Kasi pera-pera ang mga tao dito.
Hmm. <coughs> Nawala nang itim sa mukha, mukha no. Ba?
Mm.
Iba talaga ang ano, tatak ng ano, no?
Ng ano.
Iba ang pag, pag ginamit mo ang ano, Kojic, no?
Mm.
Nakakaputi siya. Yung ano lang, yung para sa akin yung puti na, yung puti na Kojic.
Dream White.
Matibay, masakit dito. Pag, di ba? Di ba, pag manigarilyo ako, nung dito, talagang mahapdi.
Dream White.
Samantala dati, hindi, hindi naman. Ganyan dati. Susunod, pag matanda ka na, ganyan mukha, makikita mo na yun. Ganyan. Dito ako tumingin, oh. Hello guys.
Sus.
Yeah.
Parang tanga na.
Yan naman na yan. Ang haba na.
Hmm?
Mga
Magsawa kayo sa mukha. Pero kailangan talaga i-subscribe para makagawa tayo ng maraming videos na magandahan nyo. Kasi ngayon kasi wala eh. Nakakatamad mag-video kasi ano, walang nanonood.
wala nang subscribe.
Walang nag-subscribe. Walang nanonood. Pero kung may nanonood dyan, maganda up ah. May gagawin akong content maganda. Kaso ngayon wala eh. Siyempre, walang views, walang videos. Pag may videos, may views. Lalo na pag wala ng sponsor, dapat kailangan may sponsor ng gano'n, no?
<laughs> Ano yun? Parinig.
Camera, cellphone lang. Ano yun, dapat GoPro.
<laughs>
Ay, kung may GoPro ako siguro, baka nag-video araw-araw, no? Sa bike, no? Pag-bike. Nabasa kasi cellphone ko. Matag-ulan.
Maganda talaga ngayon yung GoPro. Kasi maliit lang siya.
Ang GoPro naman napakamahal.
Malinaw pati.
Aba, napakamahal.
Malinaw pati.
forty-three, forty-three thousand.
Ho!
forty-three, wala, wala kami one thousand, wala nga.
one thousand wala nga, pero three thousand pa.
Pag sahod kasi agad, bili agad sa ano, mga gamit, pagkain. Una-una sa lahat pagkain. Tapos gatas ng bata. Si baby. Kilala niyo si baby? Ha? Hindi. Kilala kayo mga. Kailangan ng pa, pag meron, kung hindi nyo kilala, may Gcash to. <laughs> Patay mo. Ikaw na kay, <laughs> ikaw nga introduce eh. Saan yung pang tongtong na baby? Sa mga baby to, ang ganun ganun, no? Sa drum-drum na to. Ah, yun lang. Salamat. Nagtatapos.